Ay, saan kaya pwede makahingi ng malunggay dito? Ay, sakto. Ah, sir, excuse me po. Ay, boss.
Ano? Oh, bakit?
Magandang hapon po eh. Manghingi ho sana ako ng dahon ng malunggay, baka pwede ho sana.
Kapal ng mukha mo para manghingi ng dahon ng malunggay.
Ay. Ay, gra... Bak...
Nasaan ka nung tinatanim ko to?
Ay.
Nasaan ka nung nagkanda kuba-kuba ako dito ng pagkatanim nito tapos hihingin mo lang?
Sir, grabe naman kayo, sir. Kukunti lang, no? Pansasahod ko lang sa...
Hindi bumili ka sa palengke, hindi hihingin ka. Hindi, alam ba kung gaano kahirap kong ginawa to?
Grabe naman.
Nasaan ka nung nagsisimula ako? Nasaan ka?
Uy, grabe naman kayo, sir. Huwag niyo naman ako paluhin.
Sige, tanungin kita.
Nanghihingi lang ako, sir, eh. Grabe naman kayo.
Nasaan ka nung nagsisimula ako? Masarap buhay?
Eh, hindi ko.
Nagsiselfon?
Eh, malay ko kung magtatanim kayo.
Nakahiga!
Sir, grabe naman kayo.
Tapos, kung kailan meron ng tumubo, saka kahihingi. Yung, yung nagsisimula ako, wala ka.
Eh, hindi ko naman ho alam na magtatanim kayo niyan eh. Tsaka kayo lang ho yung meron dito.
Eh, kailangan pala ipaalam ko sa'yo.
Eh,
Kailangan pala ipaalam ko sa'yo na magtatanim ako ng malunggay para may hingin kang kupal ka.
hindi naman, sir. Hindi naman sa ganun, sir. Pasensya na ho.
Ayusin mo!
Pasensya na ho. Eh, kukunti lang, sir. Na, na short lang sa budget. Kapag utusan na ako ng ano, ng misis.
O, kailangan, ilan ba kailangan mo?
Da- kahit dalawang tangkay lang, bossing na...
Oh.
Ano to, boss?
Tatlo na yan, ha?
Ito nga na, grabe naman kayo, sir.
Para I love you.
Grabe.
Bading.
<laughs> Bakit ko, bading? Hindi naman binigay mo sa akin pagkain na ng caterpillar to eh. Konti lang, sir. Baka pwede naman. Dami naman yan, oh.
Ay, no, kumuha.
Ayun, oh. Ang ganda, no.
Oo nga, tinanim ko yan simula doon hanggang dito. Actually, nagtanim pa nga ako nito.
Ay, oo, may tanong po.
Gusto mo nito?
Pero hindi ko na huhihingi yan.
Tibay mo kung hihingi mo pa yan.
Hindi na, malunggay.
Ito nga, hindi ko binigay sa'yo, ayun pa. Alam mo gaano kahirap magtanim?
Grabe naman kayo, sir.
Tapos hihingi mo ng ganun-ganun na lang? Wala ka namang puso, pre.
Grabe naman kayo, sir.
No?
Paano naging walang puso yun, sir? Eh, nagpaalam naman ako sa inyo na maayos. At saka tingnan mo, sir, oh, di mo binibigyan. Yung iba nabubulok na lang sa sobrang dami niyan.
Mas maganda, mas okay pa na mabulok yan kaysa bigyan kita.
Uy, grabe naman kayo, sir.
Kaya iniisip ko yung nakasama ko niyan. May nakasama ba ako dyan, tinanim ko yan.
Hindi ko alam, sir. Man.
Ako lang nagtanim yan since day one, boy.
Grabe naman ho kayo.
Hindi kita bibigyan kahit anong gawin mo, no. Wala akong pakialam kahit manghingi na manghingi. Ang hirap-hirap magtanim eh. Di ba nga may kanta, magtanim hindi biro talaga.
Oo, oh, magtanim. Alam ko naman.
Tapos hihingin mo lang.
Alam ko naman ho yun na ano, na hindi naman talaga biro ang pagtatanim. Kaya lang ho eh. Kahit ngayon lang, sir. Ngayon lang talaga.
Bumili ka na lang sa palengke. Meron naman sa palengke tinitinda niyan. Sige na, bumili ka na.
Bawi na lang ako sa inyo next time.
<laughs> Next time, walang bawi. Eh, kuha pa ako.
Grabe.
Ayun o, ba- fresh oh.
Fresh po. Grabe. Mukhang maganda nga dito eh.
O, ayun o.
Doon na lang, sir. Sa may maliit. Kuha na lang ako dito.
O sige, kuha ka.
Ay, sir. Thank you.
Para ma kumuha ko dito ng baseball bat.
Sir, sir. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Grabe naman kayo. Dapat naman natin, sir, pag-usapan. Hindi nga abot. Ako aabot, sir.
Ha?
Baka di nga abot.
Hindi, abot ko yan, abot ko yan.
Abot mo? Bata pa yan. Huwag mo kunin yan.
Ito? Okay lang yan.
Oo, bata pa. Hoy! Ay!
Ano yan?
Hindi, ano lang, ipapangsahog lang sa ano, sa munggo. Baka pwede makingi.
Taka, nagpaalam ba kayo?
Apat lang eh.
Boss, hindi ba sa'yo yan?
Hindi, nang ano lang ako.
Kung ano?
Pasaway talaga to eh.
Boss, sa inyo ba yan?
Oh, panay pinas, panay pinas yan dito eh.
Eh, konti lang, ang dapat mo naman.
Tayo na kung ano-ano sinabi mo. Tangina, boss, kung ano-ano sinabi mo sa akin, di pala sa'yo yan.
Madamot eh, konti lang eh.
Tong inan to. Boss, baka pwede naman ako, boss. Ma- Putang ina, madadamot lahat ng tao dito.